Magandang araw, mga kaagri. Ito pala yung farm namin dito sa aming campsite dito sa bansang Europa, mga kaagri, na aking pinagtatrabahuan. Yan, napakalawak, mga kaagri. Hapon ko pala ito kinuha ng video, kaya kung makikita nyo ay palubog na po ang araw. Dito, mga kaagri, sa aming farm ay gumawa ako ng scarecrow, yan na tinawag sa atin, yung panakot, mga kaagri, sa mga ibon. Try ko, mga kaagri, kung gagana dito sa aming area dahil napakaraming ibon dito, mga kaagri, na binubutas yung aming drip tip, yung daanan ng tubig at yung mga halaman, mga kaagri, ay tinatanggal doon sa pinagtamnan, mga kaagri. Yan po, dalawa ang ginawa ko. Ang dito naman, mga kaagri, ay hindi crow, mga kaagri, ang mga ibon dito, kundi yung mga uwak, kundi yung seagull, mga kaagri, na tinatawag dito. Na kinabukasan, pagbalik ko dito nito ay marami na pong nagkatanggalan, mga kaagri. Kaya kailangan talaga ang proper monitoring sa araw-araw, mga kaagri. Yan po. Sana gagana. So hanggang dito na lang, mga kaagri. Maraming salamat.